Nag-walk-in po kami, sir, sa agency ng Aljo, sir.
Okay.
Ang una pong sinabi pa nun, sir, eh, three to four months, sir, makakalis.
Magkano po ang hiningi nila para sa placement?
eighty thousand, sir, for processing, sir.
eighty.
Yes, sir.
Lahat po kayo nagbigay ng eighty thousand.
Yes, sir.
Yes, sir.
Sir, three to four months na, hindi pa kayo nade-deploy. Gaano katagal bago nyo hiningi yung refund ng inyong placement fee?
Nung Monday lang, sir.
Ano po sabi ng ahensya?
Ang sabi po ng agency, sir, eh, pila-pila pa daw yung para mak- bago makuha yung pera, sir.
Kayong lahat, gusto nyo bang umasa na ma-deploy pa kayo? Gusto nyo na lang bawiin yung pera?
Bawiin na lang po namin yung pera, sir.
Okay.
We requested them to November eighth.
So ang offer nyo, sir, by November eighth, lalabas po yung eighty thousand pesos nila.
Yes po, we will refund po. Wala namang problema.
Sige sir, okay tayo doon?
Okay.
Okay po, sir. Salamat.
Salamat, sir.
Papaniguraduhin ko po, sir, nalalabas po yung eighty thousand ninyo ng buo.
Yes, sir. Thank Thank you, sir.
Walang kabawasan po.
Thank you po, sir. Maraming salamat po.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Number sixty-eight sa balota.
Idol Raffy, nandito tayo ngayon sa Aljo International Manpower Services Incorporated at uh, kasama natin yung mga aspiring O F Ws natin ngayon dito sa kanilang opisina. At uh, magandang balita ang uh, sumalubong sa kanila, no? Nakausap din nila si Sir uh, Mazur Cusin at uh, nabanggit na ito na, hawak na nila yung uh, refund ng kanilang placement fee. Sir, magkano po lahat, sir, ang total na refund po ninyo?
Bali, eighty thousand po, ma'am.
Kayo po, sir?
eighty thousand din po, sir.
Sir, kayo po, ma'am.
eighty thousand din po yun.
Ay, kayo po.
eighty thousand din po, ma'am.
Kayo, sir?
eighty thousand din po.
Kayo po ba, nabanggit din po sa atin ng uh, agency, no, na maaari silang uh, magbalik po sa kanilang uh, pagiging uh, bus driver po sa Poland, no, by the sa twenty twenty-five sa February dahil uh, meron na silang work permit. Sir, if ever na maipakita na sa inyo yung work permit ninyo, willing ho ba kayo na magtrabaho po sa Poland?
Yes po, ma'am, kung meron talaga po. Yes.
Yes po, ma'am, basta po yun. Kung talagang meron na po, tutuloy.
Yes po, ma'am, kung talagang meron po yung mapakita nilang work permit.
Yes, ma'am, willing po kami mag-apply ulit pag kung talagang meron na yung working permit.
Yes, ma'am, willing din po, ma'am. Pag meron na talaga yung working permit, ma'am.
So, kung, kumbaga meron na kayong ilang buwan pa na paghahanda. So, ano yung mga preparation na gagawin po ninyo, sir? Palalakin mo ba muna yung uh, babaunin mo papunta nga Poland?
Yes po, ma'am. Medyo paluguin ko muna konti kung mapalago ko itong pera ko, ma'am.
Siyempre, i-ready nyo rin yan kung uh, mag, uh, magkakaroon ulit kayo ng uh, placement fee by February, so mag, ah, magtira rin kayo dahil kakailanganin niyo ulit magbayad. So ang usapan ninyo ngayon, kung sakaling meron ng work permit, papakita sa inyo and saka ulit kayo magbabayad para wala nang i-hold sa inyo si agency at ah, wala na rin po kayong iniis- iniisip na by this February hindi pa kayo makakaalis. Okay po ba yon? And may, may gusto ho ba kayong sabihin, sir, sa agency and kay Sir Mazur?
Sir, thank you. Kasi na-refund yung pera namin, sir.
Thank you, Sir Masur Kusin, sa pag-refund mo sa pera namin.
So, yun, nagpapasalamat din po tayo sa agency dahil ah, naging ah, maayos po at uh, nai-refund po ng buo yung kanilang ah, placement fee at ah, nabanggit na willing pa rin silang ah, tanggapin, no, kapag sila ay ah, babalik. So, maaari na this February ay ah, pwede na silang makalipad papuntang Poland. At ito po, Idol Raffy, no, kung makikita ho ninyo ay ah, binabasa na ng ating mga aspiring ah, O F Ws yung ah, kanilang ah, work permit, pinakita na sa kanila ng agency. At ito, ah, this February ay ah, hopefully ay ah, dire-diretso na kung sila ay ah, tutuloy po sa pagiging ah, bus driver sa Poland. So kahit na nai-refund yung ah, placement fee nila, ay ah, binibigyan sila ng pagkakataon pa rin ng agency na bumalik dahil ito na, meron na yung ah, kanilang ah, working permit.
Maraming salamat, Idol Raffy Tulfo, at nai-refund na po namin yung aming pera dito po sa aming agency. Maraming salamat din po sa Aljo International Manpower Services. Maraming salamat at nirefund niyo po yung aming pera. At uh, nabanggit din po, Sir Raffy, uh, kung willing po kami mag-apply ulit at uh, pabalikin po kami ng aming agency para po sa para itutuloy po namin yung aming uh, application papuntang Poland po. Maraming salamat, Idol Raffy Tulfo.